Pag-uusapan ho natin tong uh, elek- pag-usapan na natin eleksyon. Total, si Chairman nasa linya na eh. Na, nasa linya po natin ang uh, Chairman ng COMELEC. Uh, kaibigan po natin to si uh, pag, pagbusisi na ng inihaing mga C O C sa pag-uusapan natin dito ha. Nasa linya po natin si Attorney George Garcia. Chairman, magandang magandang araw po.
Magandang araw po at magandang araw din po sa mga kababayan natin.
Uy, Chairman, buo na yung boses mo. <laughs> Buo na yung boses mo.
<laughs> Inuubo pa rin, inuubo pa rin, inuubo pa rin.
Hindi, yung mga nakaraan kasi medyo basag-basag, namomonitor ko kayo.
<laughs>
Nakapagpahinga na ho ba kayo?
Naku, hindi pa po. Alam niyo naman, dire-diretso pa rin ang trabaho. Ngayon po ay ongoing yung pagtanggap namin dito sa main office ng COMELEC ng mga certificates of candidacy na hard copy at soft copy mula sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Oo. Opo.
Medyo dito po, may dami na yung mga uh, local COMELEC natin na naandito sapagkat hindi po ba may commitment tayo na dalawang linggo pagkatapos ng huling araw ng filing ng candidacy ay plano nating ilabas ang lahat ng certificates of candidacy sa ating website upang makilala ng mga kababayan natin sino ba yung nagpapile na yan at uh, the same time uh, ilang taon na ba siya, saan siya nanggaling, ano yung uh, residente na o bahay na sinasabi niya para naman <laughs> hindi lihim.
Pilipinas, oo. Oo. Opo. Mm. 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 Sa ano ho yan? Sa law department ng COMELEC ng uh, may trabaho yan, uh, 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 Chairman?
Yung pong ano namin, E R S D, Election Records Statistics Department, and uh, in coordination with the Law Department.
Oo. Mm. Oo, oo, oo.
So dito po lahat sinasubmit ngayon ito, mm. tinatanggap po natin at uh, nire-record din natin.
Yun. Okay, teka muna, uh, Chairman. Ha? Unahin ko na tong very viral na tanong sa inyo. Dapat daw ho, hindi nyo na tinanggap yung C O C ni Pastor Quiboloy. Ano ho ba talaga ang uh, sagot ng uh, COMELEC din eh?
Una po, lahat po ng Certificates of Candidacy na ipapile sa amin mula October one to eight ay kailangan namin tanggapin.
Mm-mm.
Sabi ng Korte Suprema, yan daw po ay uh, ministerial duty ng COMELEC, Serafica versus COMELEC.
Mm-mm. Mm-mm.
Ibig sabihin, wala po kaming diskresyon na tanggihan ang pagpa-file ng Certificate of Candidacy kaya si Hodang siya kumakanta, boyfriend daw o girlfriend daw siya ni ganito o whatever.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo.
Yan po lahat ay tatanggapin po namin.
Mm-mm.
Ngayon po, sinasabi rin po ng batas kasi na ang isang tao kahit nakasuhan nyo ay hindi, kahit kasong kriminal na heinous pa nga halimbawa, ay hindi po uh, uh, guilty pa hanggat walang final judgment.
Mm-mm.
And therefore, presumed innocent.
Mm-mm.
At ang sabi, hindi pwedeng i-disqualify ng walang final and executory decision tungkol sa kanyang kaso. Yun po ang kadahilanan kung bakit dati-rati, kahit may mga kaso na nakasampa, nakaapila, na-convict na sa mababang korte, ay nakakatakbo pa rin sapagkat hindi pa po final and executory yung mga desisyon.
Mm. Mm-mm. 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 Yun. Kahit na sa ombudsman, Chairman, di ba?
Ayon sa ombudsman po, ibang usapan po yon.
Oo.
Sa ombudsman, meron po mga opisyal ng pamahalaan na tinanggal, dismissed from the service, pero at the same time ay perpetually disqualified to hold public office.
Oo. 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 Yun.
Ang amin pong gagawin dyan, tatanggapin namin ang kanilang C O C, pero hindi garantisado sila ay makakatakbo sapagkat ang sabi namin, Ipapatupad namin ang desisyon ng Korte Sup- ng uh, Office of the Ombudsman kahit ito'y hindi pa final pero executory na, sapagkat sinasabi mismo ng batas na nagke-create ng opisina ng Ombudsman na ang desisyon ng opisina ng Ombudsman sa administrative cases ay immediately executory, although it may not be final.
Mm-mm. Mm-mm.
So kung sinabing perpetually disqualified, perpetually disqualified hanggat walang nakukuhang temporary restraining order sa mas mataas na korte.
Mm-mm. Kapag ka ongoing pa yung kaso, Chairman, okay rin, okay rin lang.
Pagka ongoing po ang kaso sa kasong administratibo, kahit nakaapila, ay patatanggal pa rin po namin kung may perpetual disqualification sapagkat yun po ay uh, administrative case, immediately executory.
Oo, oo. Oo. Ah, okay, okay.
Kapag criminal case at nakaapila yung kaso, hindi po namin pwedeng ipatupad pa yon dahil sa presumption of innocence na tinatawag, and therefore hindi pa pinal ang kanyang kondiksyon.
Oo. Oo. Yun. Okay, puntahan ko itong sandali. Itong substitution na, uh, Chairman, wala na ito. Uh, not unless, uh, parang yung sinabi niyo sa akin nung nandito kayo, not unless na mamamatay, parang ganun, parang ganun, Chairman?
Opo, opo, tama po kayo, mamamatay o madidisqualify, tsaka lang natin sila papayagan magpalitan.
Mm. Mm.
Dapat ang kapalit ay parehas ng family name at dapat kabilang sa parehas na partido politikal.
Oo. Mm.
At uh, therefore, kapag ka nag-withdraw, kahit sa national or local position or kahit sa party list, hindi po natin papayagan ang palitan, pero papayagan natin ang withdrawal nila.
Ayun. Okay. Yun naman hong um, kapag ka ho merong nag-file ng C O C nila, especially in the local, at yung mga election officers natin ay nakaupo, ano ho ang mangyayari doon?
Uh, yung pong pa, mga, naka, mga nakaupo, yung mga appointed official, ah, kamag-anak ay tatanggalin po namin, ililipat po namin yung mismong election officer sapagkat hindi pe pwede po na may ganong klaseng relationship na, na kamag-anak upang mapanatili naman natin ang impartiality ng Commission on Election.
Kamag-anak, yung mga kamag-anak. Opo. Ayun. Mm-mm.
In fact po, madami po kaming local COMELEC na dahil nga sa may posibilidad, hindi pa nagpa-file ng candidacy, na magkaroon sila ng kamag-anak na magpa-file ng candidacy, ay minarapat na po kaagad na sumulat sa atin at magpalipat ng lugar kung saan sila magsisilbi.
Mm-mm. Okay. Yung um, yung certificate, eh, yung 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 uh, uh, balikan ko lang ulit, uh, Chairman, yung regarding doon sa substitution, hanggang anong oras po o hanggang anong araw ang deadline?
Ay, nung substitution po hanggang alas singko lamang noong October eight ang, uh, ang withdrawal na may palitan. Ha? Pero pagka po namatay o kaya na-disqualify, hanggang katanghalian ng araw ng eleksyon pwede magkapalitan.
Okay. Oo.
Kung namatay ngayon ang kandidato, uh, halimbawa, at hindi kagad mapalitan, pwede po hanggang katanghalian ng araw ng eleksyon saka pwede magpalitan.
Ah, oo.
Subalit ang nakalagay pang pangalan doon sa mismong balota na may imprenta ay pangalan nung namatay o na-disqualify na kandidato.
Oo. Oo.
Subalit kung manalo yung pumalit, ay yung po ay siya ang mapoproklama kahit na ang naiboto ng mga tao ay yung namatay o na-disqualify na kandidato.
Yung namatay. Ah, so sa kanya mapupunta yung credit kung sakasakali.
Opo.
Lahat ng boto po ay sa kanya mabibilang at uh, <clears throat> may mga nangyari na pong ganyan na kung saan uh, yung lahat ng boto ay hindi siyempre mo naman ipoproklama yung patay o yung disqualify, kung hindi yung mismong pumalit sa kanya na pinayagan yung palitan dahil kapartido at kaparehas na family name.
Oo. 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 Yun. Okay. Ah, hanggang hanggang uh, kailan ho ba magsisimula yung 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 uh, printing ng uh, balota, Chairman?
Mga huling linggo po ng Disyembre, kung kaya naman po kakailanganin namin na magkaroon ng, ng uh, pinal na listahan ng mga kandidato sa buong Pilipinas hanggang December thirteen.
Okay. Okay.
Ulitin ko po, hanggang December one, three, thirteen ng taon na ito upang uh, yung malilista namin o maiimprenta namin mga pangalan ay yung pinal na mga pangalan na kandidato talaga sa national position man, sa senador, sa party list at hanggang konsihal ng bayan o syudad.
Oo. Yun. Okay. Uh, Chairman, di ko na kukunin ng uh, maraming oras ninyo dahil alam ko marami pa kayo naka-appointment na radio station na mag- mag-i-interview <laughs> sa inyo. Uh, siguro ho, ang, uh, ang hihingin ko na lang sa inyo ang um, matinding pagmensahe uh, para sa ating mga kababayan na nanonood, nakikinig, naka-follow po sa D W I Z. Go ahead po, Chairman.
Ah, alam niyo po, sasamantalahin ko ang pagkakataon ito, magpapasalamat po ako sa sambayan ng Pilipino. Hindi po ito dahil sa COMELEC lang, dahil po sa ating lahat ito at sa tulong at awa ng Diyos. Naging successful po, highly, highly successful ang walong araw na filing natin ng Certificates of Candidacy mm-hmm. sa national and local at sa party list positions. Mm-hmm. At dahil yan, eh, dahil magpapakita tayo ng tinatawag nating maturity bilang isang bansa, bilang isang bayan. Mm-hmm. Maaari may isang pagkakataon lang, isang pangyayari na nagkaroon ng kaguluhan, subalit generally po talaga napakatahimik ng ating filing, napaka-organized ng ating filing ng candidacy. Sana po sa mga darating na halalan, ipagpatuloy natin yan sa lalo at ipakita natin na talaga namang tayo handa na na suungin yung mga ganitong klaseng pagsubok sa ating bayan. At siyempre nagpapasalamat tayo sa mga kapatid natin sa media, mm. ang lalo-lalo ng D W I Z sa patutok at lagi pong pagbibigay ng impormasyon mm. sa mga kababayan natin tungkol sa mga bagay pa- patungo sa halalan ng twenty twenty-five.
Iyon. Chairman, hindi ho ito magiging last na usapan natin. Madalas ho namin kayo tatawagan sa mga darating na linggo, buwan ng uh, mga, lalong-lalo na pagka-eleksyon ho ang pag-uusapan. Mar- pag-uusapan. Maraming maraming salamat po, Chairman.
Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo at ang D W I Z.
Chairman COMELEC Commission on Elections, Attorney George Erwin Garcia.